Let's go for a walk with Winnie.
Let's go. Buddy, magandang araw, magandang buhay po sa lahat. Saan man po tayo naroon? Kumusta po ang bawat isa? Ayan. So, today is August. Anong date na ba ngayon? August 30, 2024. Ayan. For 6:45 in the morning, maglakad-lakad tayo. Kasama natin ito in the morning na maglakad-lakad. Ilakad natin ng mga 15 minutes para tumai at umihi. Para hindi siya tumai sa loob. Pero behave naman tong asong ito, mga kapatid. Hindi ko alam kung anong lahi. <laughs> Kasi sabi nila parang halo man. Mix ba? Kasi pati yung mga amo ko hindi rin nila maano kung anong exact na lahi ba itong aso na to. Yan oh. Oh, yan. Tatay na. <laughs> Ayan, dito tayo sa may labas na ng gate. Labas na ng gate to. Ilakad natin tong aso hanggang doon sa may dulo niya doon. Para ma-exercise naman siya. Kasi parang medyo tumataba na rin. <laughs> Yung weather niya na parang uulan. Yan. Dito na kami sa may bandang dulo. Dito na tayo sa may bandang dulo. Ayan. So, as you can see, ayan, desierto na yan. At desierto, and then yan is, ano na siya, airport na yan mga kapatid, Abu Dhabi Airport na yan. Sa likuran natin. Ay dito sa may, ano, after ng bakod. Yung weather natin, ala yung buhok ko. <laughs> Yung weather natin is ano na, ma-humid. Ayan, super lagkit yung ano, weather niya. Ito na. Ito na yung sa likuran. Yan, airport na po yan, oh. Airport na yan. Yan. Abu Dhabi Airport. Yan na yan, oh. Pwedeng pwede lang sanang lakarin, ano. <laughs> Yan. Airport na yan. Yan, oh. Abu Dhabi Airport. Yan. After nitong bakod. Ayun, super lapit, oh. Yan banda. Backlight siya. Yan, di ba? Kita niyo yung mga eroplano.
Yan yung Abu Dhabi Airport. Ayan, hanggang doon, banda. Hanggang doon. Malawak na kasi ngayon yung airport, diba? Pinalawak nila. Okay, let's go home na. Come on, let's go back. Ayan. Let's go, let's go back. Come on, let's go. Good girl. Hangin siya, pero ano, mahangin pero malagkit. Malagkit ang simoy ng hangin. Pabalik na tayo. Yan ang view dito sa may likuran. Ito ay ano na ito, Arabian Village. Tapos dito naman yung sa amin, Desert Village. Yan. Pagod na tong ano, napagod na si Winnie. Winnie ang pangalan niya. Pagod na siya, oh, hinihingal na siya. Panting-panting na, oh. Tired? Come on, let's go. <laughs> Madali din siyang napapagod. Ayan. May kagandahan din pala yung may aso, ano? Mapapalakad ka talaga. Yan, konting lakad lang, pero sa sobrang humid, tagaktak na yung pawis. Pero nakakapagbigay, ano din pala to. Maganda rin pala, nakakatulong din pala ito sa kalusugan. So, ano, mapapalakad ka talaga. Ayan siya, oh. Diba? Ayan. Pero konting lakad lang, pero dahil sa humid is tagaktak na yung pawis natin. Pero may naidudulot din palang maganda sa kalusugan, ano? Morning walk. And we're home. Oh, may pusa dun sa kapitbahay. Let's go. Come on. Let's go, let's go, let's go. Come on. Let's go. Come on. Ayaw mo pang umuwi. Yan, we're home. Malamig na, wala nang humid. Humid sa labas. Ayan, oh, tagaktak yung pawis. Ilang minuto lang nalakad natin. 14, 15 minutes. 15 to 20 minutes lang yung lakad natin, pero tagaktak na yung pawis. So, sobrang humid. So, sobrang ano, so sobrang humid sa labas. Ayan, nagmo-moist yung mga salamin. Moist na moist siya, oh. Parang naulanan na siya. Ganyan ka-humid dito sa disyerto. Ayan. See? Sa ano po yan? Sa weather, sa labas. Kaya ganyan. Nagmo-moist. Nagmo-moist siya sa labas. And so, thank you so much for watching, mga kapamilya. Yan. So, salamat sa lahat ng mga patuloy na nanonood, patuloy na sumusuporta sa channel na ito, Pamilya Pantay-Pantay. So, thank you so much and God bless, God bless po sa lahat. Bye-bye!